Hello guys, uh, welcome back sa atong YouTube channel guys. Uh, karon guys, uh, natay karon bago nga atong ayon karon guys nga usa ka F six A engine. So ang problema ni guys, uh, kuan guys, yung yung langis niya uh, pumunta sa ano sa radiator. Muipon na yung langis sa tubig sa radiator. So iba po tong yung yung tubig na mapunta sa crankcase, na maipon sa A C T sa crankcase, yun ang magkaiba sa talaga sa overheat. So kung yung tubig mapunta sa crankcase, yung tendensya yan, gasket at saka cylinder head. So dito iba to iba to yung nangyari sa kanya, yung uh, tubig niya ay yung oil niya mapunta sa radiator sa tubig. So magkaiba talaga. So anong nangyari dito sa ito na sasakyan to, uh, yung langis niya napunta sa radiator. So maraming langis na napunta sa radiator, kaya kaya siya uh, masama din lagay niyang sa iyang engine, masama talaga. So ngayon, uh, i-share ko sa inyo yung problema dito. So walang ibang problema dito pag yung oil, uh, yung langis napunta sa radiator, walang iba yung water jacket niya. So itong water jacket niya, so tingnan muna natin to kasi yung sagaran nangyari dito sa water jacket natin dito, uh, butas, uh, mayroong mga butas. So ngayon, nakita natin dito, emang, nakita natin dito, wala naman siyang butas dito. Ito yung water jacket niya dito, dalawa. So tingnan natin dito sa kuan, tanggalin natin to para malaman natin kung saan talaga yung langis na uh, muagi asa siya magsulod. So dito, tanggalin muna natin to. So dali, madali na to. Ayan. Ay. Ayan. Ito, ito na yung kuan. Ah. Yan. Ay. Madali lang guys. Yan.
Ito na guys. Ito yung water jacket niya guys. So dito guys, wala namang tama siya dito guys. Wala namang ano. So, so dapat dito nakameter yan. So yung isa, tanggalin natin itong isa. <coughs> Tanggalin natin ito yung isa kung saan talaga yung ano, ano ni? Ah, uh, ito yung radiator guys nga yung oil bumasok dito. Ito guys. Makikita niyo guys dito guys oh. Ito guys, oh, yan, yan. So ang oil niya napunta dito sa radiator. Kaya iba to sa mag-overheat yung uh, makina natin. Gasket lang yan at saka cylinder head. Eh, yung kasagaran nga overheat nga mahitabo, ang iyang oil, ang iyang tubig pupunta sa oil, sa iyang crankcase. So ito, ito hindi to overheat yung makina natin dito. Yung oil lang niyan mapunta sa radiator. Kaya nakita na itong problema dito. No, ito yung oil niyo na puro gatas na. So ang problema nito guys, uh, na, yung head natin guys, napalitan natin, napalitan natin yung natin to kuan, uh, water jacket. So itong sasakyan guys, hindi to overheat guys. Overheat kasi yung overheat, yung overheat, yung gasket lang at saka cylinder head. So kasagaran mapunta sa tubig. Kasagaran overheat guys nga mga cause overheat lang yung tubig papunta sa crankcase, sa oil. So iba to, hindi to overheat niyo yung makina natin dito. Ang nakakuha na ni guys, yung yung langis niya mapunta sa radiator. Kaya uh, nakita natin yung water jacket, uh, pinalitan na bago. So mama, uh, mamaya sa guys, mapakita ko sa inyo guys kung yung water jacket natin, uh, yung head natin na dinala natin sa sa machine shop, i-practice natin para sure sure yun. So ngayon guys, yung itong radiator guys, uh, tanggalin na natin dito guys para malinisan natin before to itaod sa makina. So ganun lang guys, uh, linisin natin to para pag mabalik natin sa yung kuan, mayroon ng uh, cylinder head at saka paandar tayo, wala nang problema. So Na yes. Hello guys, uh, welcome back guys sa atong YouTube channel guys. Uh, karon guys, uh, tapos lagi nato tong yung uh, tinarbaho na yung uh, ang oil sagol sa radiator. Ang iyang oil pupunta sa pumunta sa radiator. So ngayon guys, ah uh, ibalik na natin guys yung cylinder head. Yung pinaka-main sa atong giilis ay giilis na to, atong gilisan, uh, water jacket lang. So walay crack siya, walay crack. Plansa nato, pag-practice, walay problema. So atong giilisan sa iyang cylinder head, water jacket lang. So ngayon guys, uh, dito na nakita natin, tapos na yung sasakyan natin na tinarbaho. Ito yung tubig guys. Guys, yan, yan, wala nang wala na yung oil guys. So makita natin guys, oh, yung tubig guys. Wala nang oil guys. So ito guys, uh, makita natin guys, yung tubig wala na talagang oil. So yung problema guys, kato lang water jacket lang yung problema. So wala, hindi, hindi to overheat. Yung water jacket lang yung pinalitan natin sa cylinder head. So ngayon guys, ah uh, mag-shout out muna tayo guys sa mga tao nga sumuporta sa akin guys. Uh, hello guys, uh, mag-shout out muna tayo sa mga nanonood sa mga video guys. Shout out kang Team Lagan, uh, kang Poppy T V, kang G M Motovlog, Bastasa, Jumar Jandayan, William Pacaro, Jeffrey Carbon, at si Ruel Carcirdo. Shout out kang John Patrick, Ronald Casas, Edwin Casino, Eduardo Capito, Capito Capito. Shout out sa inyong lahat. Ah, di lang ko isa-isa sa nanood sa mga video ko. Benito Pasca, Pascua, Dong Almario, Wil, Wilbert Jeremy Jermo Junior, Isa Mara, Marata. So guys, uh, thank you sa lahat guys na nanood sa mga video ko guys. So salamat sa iyong suporta. Huwag kayong magsawang manood sa mga video ko. So please subscribe my YouTube channel. Yes, see you next time. Bye bye. I love you.